Sa videong ito, pag-usapan natin kung kailangan ba talaga natin ng mga blind spot mirror para sa ating mga motor. Saan nga ba yung pinakatamang posisyon ng paglalagay nito at kung ano yung mga advantage kapag meron nito. Malaking bagay po lalo na sa mga hindi kamoting rider ang paggamit ng side mirror para makita yung mga sasakyan sa likurang bahagi ng ating mga motor. Pero kung minsan ay hindi nagiging sapat to para makita yung likurang bahagi natin, kaya naman naglalagay tayo ng blind spot mirror katulad nito para mas ma-extend or mas makita yung malawak na angle or view sa ating mga likuran. Ang main purpose kasi ng blind spot mirror or round mirror ay para makita yung mga hindi nakikita ng side mirror natin. Kumbaga, ito yung maghahagilap sa mga part na hindi kayang hagilapin ng ating pinaka side mirror. Pero yung problemang nakikita ko dito sa mga flat na blind spot mirror, yung hindi adjustable, ay hindi niya nagagawa yung purpose niya. Kumbaga, ganun pa rin yung itsura ng nandito sa side mirror, parang pinaliit lang. Kung dito po natin siya ilalagay, matatakpan po yung view natin dito, which is ito yung pinaka focal point kung saan tinitignan natin talaga yung mga sasakyan. So kapag nilagay natin yan, mahaharangan yan. So ang best possible ilagay yung ating blind spot mirror is dito. Kaso, hindi niya naman nagagawa yung trabaho niya na makita yung mga talagang hindi natin nakikita dito sa malaking mirror natin. Kumbaga, parang wala rin yung pagka blind spot niya. Dito pwede guys, kaso makikita niyo mga ibang blind spots. Kaso nga nakaharang siya, which is hindi naman ito dapat yung tinitignan natin all the time kapag may parating na sasakyan dahil maliit. So kaya naman yung mga ganitong side mirror is hindi siya okay or medyo mahirap siyang ikabit dito sa ating mga side mirror. Kaya naman itong bagong binili natin guys na side mirror is meron siyang stand. Ayan kung makikita niya. Tapos adjustable. Ang maganda pa dito yung kakainin niyang space kapag nilagay natin siya sa side mirror. Kung ilalagay man natin siya dito sa dulo, which is pinakamagandang spot na paglagyan niya, is hindi niya kakainin yung buong space. Di katulad nung isa na halimbawa kakainin niya ng ganyan. Ngayon dito is mag-a-adjust pa siya ng konti, ayan sa dulo. Ayan, yun yung kakainin niyang space. Ayan, ngayon dinikit na natin siya. Then kung makikita nyo, naiikot natin siya sa pinaka best location kung saan man natin gusto makita yung blind spot, katulad niyan. Halimbawa, ayan. Ayan guys, oh. Ayan, nauusog natin. Kumbaga yung part na banda dito pa, mas makikita natin. So yun kasi yung medyo nahihirapan tayo. Ayan. So bukod sa nakikita natin yung pinaka side mirror natin, mas makikita natin yung blind spot dito sa side. Ayan. So yung design nito is parang concave or parang fish eye kumbaga sa mga filter, di ba? Fish eye kumbaga. Medyo paikot siya kaya naman nakikita niya ng mas malawak kumpara sa mga normal na salamin natin. Kaya naman masasabi ko na kung sakali man ay mas okay na maglagay tayo ng mga ganito para hindi na natin kailangan minsan mag shoulder check kapag titignan natin yung nasa likuran natin or kung may mag-overtake man. So ito, hindi siya agad-agad natatanggal dahil 3M yung double-sided na nakalagay sa kanya. So ayan, kung makikita nyo naman, mas flexible. Ayan na, oh. Ayan yung pinakasagad niya guys. So ayan, kung nahihirapan kayo, pwede nyong gamitin to.
Pwede rin pong magdepende or mag-vary kung saan nyo ipepesto yung blind spot mirror na to dahil iba-iba naman po tayo ng shape ng ating mga side mirror at kung ano yung natatanaw natin dito. Pero pinaka best possible para sa ganitong type ng mga side mirror is dito sa dulo para nakikita natin yung mga blind spot or yung mga part na hindi nakikita or kayang mahagilap sa side mirror po natin. Also, adjustable po siya kaya naman talagang maitututok natin sa mga blind spot area di tulad ng mga fixed na blind spot mirror.
About naman po sa size nito is hindi naman siya masyadong nakalabas dito sa pinaka side mirror natin kung makikita nyo. Eh no, sakto lang siya, hindi siya, kung matamaan man ito, hindi naman siya agad-agad matatanggal. So yun yung kagandahan nitong blind spot side mirror natin. Eh no, ang maganda pa dito, malinis tignan, tapos wala siyang frame eh. Pero matibay yan dahil may stand siya sa likod, may support siya. So yun, advisable mas gumamit nito para mas hindi tayo prone sa aksidente at nakikita natin yung nasa kabilang side ng kalsada. So yun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know. Blind spot side mirror para sa ating mga motor. Bye bye.